Nga nung manghita tagkatawa, bisan na ang kinabuhi. Nakabantay ka, basta na'y na problema. Ang pinakauna yun nato buhaton, mangita o tsok. Walay kwarta? Oo, okay ra, basta guwapo gihapon. Light ang sweldo? Eh, di diet. Traffic? At least di malay kung walay trabaho. Permit na magbinua, magpakatawa. Pero na ako'y pamutana. Nga naman ka perning manghita o katawa, bisan ng kabalot ang alisod ng sitwasyon. Kaya basin kung dilita mga tawa mubati ta sa tinood na kapoy na ta na permilang takula. na usahay tanaw nato walang antay tay padulungan mauna usahay katawa lang usata kay dili dalim ang atubang sa problema na koy kaila per tinglingaw tanawon permis sa social media pero in ekstorya namo daghan di ay kaayong di atubang. walay savings sige utang walay life insurance niya na anak may lang yun siya mo Pero sa tinood, naluwe ko. Dagan ka ayaw nato, ingon ani. Strong sa panagway, pero naglisod sa sulod. Ayaw ka suko, umuingon ko ani. Pwede na ta mga tawa, pero dapat magplano ko ta. Kaya ang tinood na katawa, kanang walay dalang ang ka. Kanang sigurado ka nga kung na emergency, kaya nimo. Kanang kung mawala ka, na kay mabiling sa pamilya kanang naakay giandam na future dili lang pasali. Wala ko diri para mohatag lang lecture. Na ako diri para maingon, kaya nato ni. Eh. Dili kinahanglan instant, so bilang mo Magtabang ko ni let's laugh. Yes, but let's also prepare. Tinood na kalipay, kana ng naakay peace of mind. Let's start with that. Gusto kang tinood na kalinaw sa kinabuhi? ta kini Sir ang nagpahinomdom.